Yun naman pong inyo pong masasabi tungkol po dun sa implementation ng libreng gamot at medical services. Kaugnay po ito doon sa sinasabing ₱225 million na binigay na MAIP Fund ng DOH para sa lalawigan. May mga nakakausap po ako na mga nagpa-dialysis. Parang may mga inabili na silang gamot na dati libre pag sila nagpa-dialysis diyan sa ating dialysis center sa Boac.
Well, eh, yun na nga, ay pinaalala ko lang na, well, eh, napirmahan ko talaga yan, eh, na-negotiate namin yan noong Marso pa, bago pa mag-eleksyon yun noong 2025. At kailangan talaga yan eh. Eh, alam mo naman, eh, kahit yung tumakbo ko sa congressman, eh, iniisip ko talaga yung continuity. Eh, kaya lang ko naglagay din ng ganyang post, eh, para alam na ngayon na naibaba na nga yung pera ngayon eh. Eh, noon naman eh, eleksyon kasi noon at may agam-agam na yung DOH yata na ibaba noon. Kaya nga ngayon lang lumabas. Eh, ito yung magagamit na ni Governor Mel Go. At congratulations naman sa kanya. At mukhang siya yung nag-follow up na, nitong nakaupo na rin siya. Dahil nga, ano eh, maraming nagsasabi, bakit wala nang gamot, nagbumibili sila, pati yung dialysis yata ay baka hindi matuloy. Pero malaking pondo ho itong na-negotiate ho natin sa DOH nung bago pa ho maghalalan. Kaya magagamit na po ito ni Governor Go. At salamat naman sa kanya. At na-follow up niya yan at na-release na po yata nitong isang linggo lang. Eh kaya ho yung tatlong hospital ay magkakaroon na ho na ang ano ng pondo yan. Ano ha? So magandang balita na ho yan at tututukan naman siguro ni Governor Mel yan at alam naman niya yung ating mga kababayan na hindi pwedeng pabayaan. So maganda na hong balita yan. Eh, pero yung agreement ho yan, yung 225 million, eh talagang si Tatay Presby ho ang ano diyan, kumuha niyang ganyang agreement para po sa mga ating kababayan na kailangan ng medical services. Opo.
Ayun, oh. Yun po ay iyong legacy yan, itong iyong unang dalawang termino sa pagiging governor.
Well, <laughs> oo nga po.
Ano po?
<laughs> Opo, tinuturing ko rin po. Kasi nga po, meron mga nagsasabi, pinabayaan daw namin yung provincial hospital. Eh kaya nga po, kapatid na rin, kaya naglabas nga po tayo ng pahayag noon. Aba, eh, more than 500 million na yung naitayo nating facilities dyan. Nilagay nga ho namin lahat eh, pati equipment ho eh. Level 2 na ho yan eh. Eh, pati ho yung ano, may 30 million ng project na ginagawa Santa Cruz District Hospital. Meron pang 36 na million na project pa ho yan. Pati naman Torrijos Municipal Hospital. Eh, nung patapos na nga ako, eh, tuloy pa rin ho ang pagpapa-improve niya. Lahat ho ng tatlong hospital ay mai-improve. At talagang ang ginagawa ho natin ay gusto nating maging isang hospital lang lahat yan. Parang yung Santa Cruz District Hospital at saka yung Torrijos Municipal Hospital ay considered na isang hospital lang kasama ng provincial hospital para mas mabuti po sa licensing requirements. Ano ho? At mukhang tinatrabaho naman po yata ni Bokal Joa Morales yan at ni Dr. Jerry Caballes. Ano ho? So yun po yun. Ay tuloy-tuloy po yan. Level 2 na po yan yung ating provincial hospital at maganda na po talaga yan.